Okay. Yan. Dito medyo malabo lang pero tingnan nyo, kita-kita, battery naman yan, di ba? Okay. Yan. Bali ito, itong mga ganito, yung mga six kilos, nasa ano to? Nasa kulang-kulang dalawang daan itong mga ganito, tapos tag six kilos. Okay. Hindi kasama itong mga medyo maliliit. Yung medyo maliliit dito, marami-rami rin. Tingnan nyo naman sa video, no, marami din. Okay. Uh, tingnan lang natin mamaya kung ilang bukas, no, kung ilang kilo lahat itong M C B natin, yung battery natin. So ito, dagdag na lang natin to, ilagay natin tong ano natin dito sa loob, kalat. Okay, yan, ito talian din natin to guys, no. Hindi pa natin natalian to, ito, itong mga rim. Okay. Ang ginawa natin, hinabol na lang natin hanggat uh, saan yung makaya natin na i-deliver sa mga pewter. Ito kanina, siguro ano to, uh, more than one hundred kilos din to na ano, no, pewter yung solid. Kasi bilangin natin to, ilang sako ba ito? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Okay, sampo. Pero ang solid dito, nasa apat lang to. Ibig sabihin yung mga solid na pewter, yan, ito, mabigat to. Okay, yung tatlo na yan, apat na yan, mabigat yan. Okay, hiniwalay na natin, sinipirit na natin, ganito ang pag-segregate guys sa junk shop, no. Okay, hiwalayan natin ang solid, yan, solid yan. Okay, tapos ang magnet yan, nakahiwalay din ang light, kaldero, nakahiwalay din. Okay, ito, kaldero, yan. Segregate natin para pagdating natin, kaldero at saka kan, magkasama to eh. Segregate natin para pagdating natin sa kiruan, rekta na, hindi na sila mag-segregate ulit. Okay, ito yung technique guys. Okay, pag ganyan, karga na natin to. Okay, isarado lang natin to muna. Alawan natin ng straw, tapos karga na natin to sa sakyan kasi medyo alas otso ng gabi.
Kaya ito battery mo.
Asan ba tira to?
Sa kubo.
Katong kahapon ba to?
Di ba eh? Ganyan ah.
Ah, oh, sige sige, wala na yung na. Kumain matay mako kan.
Ako ka ba?
Oh, good na na boss. Okay, baga halo-halo na to guys. Tingnan nyo, may puti, kulay green, may black. Okay. Eh, doon sa dulo, mayroon din doon, ma medyo malaki no, twenty-one plates. Ano, seventeen plates lang to ata. Eh, seventeen plates. Ayan, okay. Ito, ito. Ah, uh, in one twenty, seventeen plates. Okay. Mayroon din dito. Oh, sige boss, okay boss. Ito, eleven plates. Mayroon ding, ano no, nine plates. Okay. Yung isa dito, eleven plates. Ito, eleven plates to. Okay. Yan. Tapos ito, maliliit-liit na to eh. Yung mga tag size kilos na to. Yung iba na ano. Yung... Kaya pala ito guys, ah, nagtatanong bakit daw napakaraming battery dito. Ito, ginagamit kasi guys ito sa mga e-bike dito. Ah, dito sa amin kasi uh, halos ito lead acid pa or lithium ano.
Uh, lead acid kadalasan ginagamit dito kasi medyo mura ang battery. Ngayon, marami na rin nag-upgrade dito. Gumagamit na sila ng lithium kaso medyo mahal, may kamahalan. Pero inuunti-unti na in-upgrade namin dito. Pati guys, ito sa akin may marami rin mga unit dito eh, mga e-bike. Battery lahat ang dinadrive kaya ito medyo marami-rami tayong na, ano, no, na ipon. Kaya mga ano siguro to, isang linggo may or ten days or nine days na ipon natin dito. Yan. Okay. Ibig sabihin, hindi sa atin to, battery nito guys, hindi pa tayo nakapagpalit, no. Yung mga e-bike natin ngayon, medyo good pa ang mga battery. Ito, naibenta lang to sa mga kakilala din natin dito. Yung may mga e-bike din na medyo marami, kaya ito nakuha natin. Okay, dito tayo sa loob. Ito yung tanso natin ngayon. Kakunti pa lang ang nalinis natin. Eh, kasama na pala guys, ito, ito, rim. Ano ito eh, pewter. Yan, ito rin. Pewter din. Okay, marami pa sana ilinisin na. Ito, pewter to eh. Di ba natin, di na natin kaya sa oras. Nabol na natin ito, tanso natin ngayon ito. Ah, uh, ayan, at saka ito. Okay, mayroon pa tayo dito kailangan linisin. Pero tingnan natin kung mahabol natin ito kasi medyo gabi na. Yan to, tanso lahat yan. Tingnan nyo naman. Okay, pag mabili tayo ng tanso, ganyan yan. Sako-sako, bagbag, kung, kung saan nakalagay. Ang uh, pagbili natin sa customer, halos uh, dyan lang din yan. So, ayan. Mabago lang natin yan para i-deliver. Ito, halimbawa ngayon. Sobrang hirap natin, nakakapos tayo sa oras. Ito, isang sako. Ah, uh, C ito. Okay, class A. Ito, uh, class B. Itong sako na ito. Kailangan natin punuin ng C, punuin ng B. Baka makahabol tayo, makakuha rin tayo ng uh, A. Tingnan lang natin hanggat anong kumakaya natin, ikarga natin. Mayroon din dito guys, mga brass. Okay, mayroon din dito, medyo malaki na brass. Ayan, ito brass. Ah, hindi, original tanso to eh. Medyo, medyo madilim lang ito. Ngayon lang ako nakapagbili nito guys. So, ngayon lang ako nakapag-scrap ng ganito. Tingnan nyo naman, yan. Okay. Tanso to guys ha, tanso pula. Ayan. May tangke siya dito. Okay, ginawa siyang burner. Yan. May exitan din dito. First time ko to mag-scrap ng ganito na klase na, na, na tanso guys. Yan, tanso pula to. Yan, kita-kita naman, di ba? Okay. Continue lang natin, no? Ikarga lang natin. Mayroon pa tayo dito nakuha guys. Ito. Uh, medyo kagandahan to, no. Ito, pewter to. Tingnan niya na, bigat-bigat nito guys. Oh, yan. Okay. Yan. Nabili natin to. Naka medyo mura ang bili natin dito, no? Kasi sa customer, hindi niya rin alam na pewter. Tingnan niyo kung anong para bang nakabilog siya. Yan. Okay. Yan, pero tingnan natin pewter. Sa atin, sa akin, bago ko binili, ano na una. Uh, para makasure ko na kapag pag tingnan natin minsan, akala natin na to simento. Yan.
Okay. Ito, maliwanag yan, no? Yan. Okay, pag tingnan natin ito, parang ang simento na solid. So, sa atin, pag mabili tayo, gusto natin sigurado. Kaya ang ginawa ko dito, may portion dito na ano. Ito, linagari ko to eh, grinder ko. Okay. Tapos nung nakita ko sa loob, ganito eh, pewter. Yan. Ko, tsamba to. Tapos hindi rin alam ng ano, ng may-ari na uh, pewter ito, aluminum. Kaya sinabi ko sa kanya, ano to eh, ah, uh, uh, pundido. Kaya ang pundido mura. Kaya ito, medyo magandang nakuha natin guys. Nasa forty-one kilos uh, lahat. Malaki to eh, parang takip siya ng ano, sa lumang uh, gilingan dati, sabi ng may-ari nito. Naka-round siya, tapos sa gitna mayroong pundido na nasa ten kilos. So forty-one kilos, bawasan natin ang ten kilos na pundido. So ang natira nun, uh, thirty-one kilos. Yan po ay papasok na sa pewter. So magkano ang pewter natin ngayon? Medyo makikamahalan, kaya ito medyo nakakuha tayo ng medyo bulto dito, medyo magandang uh, scrap dito, no? Ito yung pewter na to. Yan, tapos sure natin, sure natin na talagang pewter kasi linagari natin muna. Okay? Linagari natin muna, tinisting natin, tinignan natin, tapos na sure natin na pewter, kaya nabol natin to. Medyo magandang presyo natin dito. Naka-profit tayo din, medyo maganda dyan. Okay. Yan. So, okay guys. Continue na lang natin to guys. Uh, karga natin muna, tapos saka na tayo magtuloy dito, linis dito sa ano. Kasi gabi na, mag alas otso na. Hanggat limit na lang tayo, hanggat anong oras siguro kaya natin. Tapos kung medyo antok na, wag na natin ubusin lahat yan, yung mga tanso natin na paglinis. Okay, next na ulit na deliver, kasama siguro sa mga bakal natin, no? Kasi hindi natin pwede presahin ang katawan natin guys. Okay, isa lang katawan natin, no? Kailangan din tayo magpahinga. Okay, let's go. Linisan lang ako, i-akyat ko lang ito ulit guys.
Tonight.